Sabi ko, hindi talagang ano.
Eh, dana po rin din na chance. Kasi di ba, nung kaya niya minsan, kaya na manya dyan chance. Last chance.
Ito Max. Purita ka. Patuloy na.
Wala po.
Ya. Ano? Ito tayo, pwede Max. Max. Oli mo lang tayo. Kung sumama ka ba kaya? Ah, Max, takbo ako trabaho.
Eh, ah, eh, ako kumpara kitang magaling. Magkakaya tama yung pasada.
Sabi, nakita mo na eh.
O, na yung talagang may na yung pasada, lahat ang agawa. At saka, eh, ang paunahan kayong pilahan, talagang makanya, kanya-kanyang pila yan. Kung kaya kain jackpot, jackpot yun. Pero kung kaya kain kay, si kwento, <laughs> wala, wala. Makanya talaga yung pasada. Swerte yan niya talaga.
Nakambay, bili na pa mga November.
January ah.
Ay.
November, pili na. Papunta yari kaya ka.
Ay, lang antisoy, malahot nitang kayo.
Ano?
Mikut-kut nitang lumipat siya kayo ang bay.
Bye.
Ang yan ba, mabay.
Yeah, pinita, itakang airport.
November?
Mamahid siya pa five six. Bayo na pare.
November pin. Ali, November pin. Sinabi ko yung friend mo, kapay. Di ay.
Ay, ta ka rin, nakabayad.
Awa, antisoy. Uh, dakal yan ang itisoy. Kailangan nito.
Paano ano ay
Soy, kailangan mita, soy.
Ano na ka?
Ito joker yan, magbabari ka pa muna eh.
Oh, puta ka punta na ako rito.
Joker ala. Wala, hindi man lang ko yung joker.
Ala ko ko no Di kay Oo, takota na lang.
January. January, nag-gold tano.
Denver, isipan na nang nagawa na yung November.
Papalako na na.
Yung may na tindaling pasada.
Wala nang joker.
Magaldo-aldo tana mo na. January, pwede.
Ay, nalula din eh, mabibita ko pang aldo eh.
Ay, January.
Pwede ko rin. Kasi, bante na ako kung metong. Aldo dota na.
Kung makabiyay tayo, aldo tamo na,
Eh na ako mamayad kapit na, two five.
Abdi na.
Itisoy, mamayad dyan, two five. Antisoy, pwede ito. O, oh, duaya na itisoy eh. Yan, ang dami namin, no? two, four, six, siyam. Ang dami namin, mga katropa. So, hindi namin alam kung anong oras kami magbiyabiyahe dito. Yun, no?